San eh, ako'y kikilos eh, bigla na lang hindi ako makakibo, gayon.
Sige na, dapa na kayo.
Makakadapa lahat tayo.
Makadapa. Eh, ito muna, basahin mo na.
Wala na?
Dahan lang po, inay ha. Kaya dumapa.
Kakayanin yan.
Ay, wag dyan, wag dyan. Lalagyan na naman.
Dahan-dahan nga lang. Talagang
Hindi, ang gagawin niya, dito manggagaling, gaganon muna. Tapos, iyaano na lang. Hirap na eh, hindi makadapa.
Ay, talagang hirap.
Dahan po. Kaya niyo muna makadapa siya. Hindi, oh, sa akin, usad yan. Yung papasok. Sige na, dandahan lang. Hindi tayo nagmamadali. Hindi na makadapa.
Hindi kaya mo dumapa ako.
Oo. Aasin na isang kamay. Ito. Kaya? Dandahan lang. Ako, ay, nag-tight na nga. Nag-lordosis na ako eh. Gumano na oh.
Kel, is the gloves?
Ha. Ay, dandahan lang. Yan, dandahan lang. Baka naman kayo mapilayan. Yan. Siya na. Yan. Okay, so naguti, pasok sa butas. Makahinga-hinga kayo. Iyan. Tapos ito. Itamang mabuti at baka balikat. Iyan.
Aray ko. Ah.
Up.
Ah.
Nakita nyo ba?
Dito lalagay na, yellow.
Wala na sa ayos, no? Gumanon na siya.
Lalagay.
Ingatan na to.
Ha?
Ah.
May pag-asa pa kayang gumaling?
Pagagalingin natin. Ah, walang problema dyan. Kailangan lang sumunod kayo sa protocol.
Ay, ah.
Mag-fish oil lagi, ha. Masakit na?
Hindi.
Ah, okay. <coughs> Ah, ako babangon ha. Hindi kayo. Kasi maaaring matrigger din pag tagilid yung bigat nyo. Ha? Yayapos kayo dito sa akin. Hindi, hindi na yayapos dyan. Dito lang sa may tagiliran. Ah, hindi, ako lang po.
Sige, sige, sige.
Dito lang po, dito lang po. Ah, bangon po. Oh, di ba? Oh. Wala na. Oh, masakit?
Masakit.
Sa, pag na po.
Talagang masakit.
Masakit po talaga?
Oo.
Hindi tayo muna. Hindi ko pwedeng ibatakin eh.
Oo.
Dahan lang.
Kung nakatulong yung belt, aalamin ko muna. Ayan. Lakad. Saan sa may pitan ang pinakamasakit?
Talagang dito masakit.
Sige lang. Hindi ko pinipilahin eh. Lakad. Pag may belt, okay siya.
Oo.
Mas maganda pag may belt?
Oo.
Ah, okay. Sige, try mo. Pero yung kirot mo, hindi na masyadong sobrang kirot.
Eh, nakirot pa rin.
O same pa rin. O same pa rin.
Pero nag-iba-iba na. Nilagyan ko din ng krema na ano yung Padre Pio. Wala nang <laughs> mapag-isipan dahil talagang masakit.
Ah, nag-iba na.
Nag-iba-iba na, oo.
Kasi nakakaganyan ka na. Nung una, dinidikit mo na.
Mm.
Di ba ate?
Mm.
Dinidikit mo na yung mukha bago makadapa. Iba na, iba na nga. Ah, sige, normal lang. Ako nakakabit din eh. Yan. Yan. Ganda pa ng damit niyo. Mas lumagaan yung pakiramdam niyo?
Palagay ko, oo.
Ah, palagay mo lang.
Dahil hindi pa nakakakilos.
Ha?
<laughs> Hindi pa ako nakakatindig.
Ah. Siya, tumindig muna kayo.
Nung mai-push up mo, parang nag-iba.
Ah, tumindig muna kayo. Matagal nakadapa eh. Mahigit na tayo 30 minutes na nakadapa. Dumating kayo wala pa alas 4. Ay, late yan ng 20 minutes. Ah, ganyan ang style nyo?
Ay, oo. Ako'y talagang takot.
Hindi sumabit.
Talagang takot ako. Baka lumagutok na naman.
Baka naman kayo. Ah.
Siguro na may kaya ko, kaya lang talagang ako'y natatakot na.
Walang belt ha. Wala munang belt gagamitin. Pero pag ano nyo, matapos yung belt. <clears throat> Sige, lakad-lakad lang. Pinapawisan kayo?
<laughs> Pawisan.
Sa mukha? Oo. Nakapagpapawis talaga yan. Ano yun? Ay, wala.
Panyolito.
Kala ko babayad na kayo. Ano nga sana?
<laughs> Magbabayad din si Doc.
Sana, Dok. Kayo ang babayad.
Ayan. Upo muna ulit. Yung upong gawi. Kasi, di ba, upo yung ating pinag-aanahan. Ito ay maging ano lang, maingat lang lagi din, ha? Talaga, oh, gumanda lang upo niya. Nung una niyang dating na upo, ay ganito.
Eh talagang hindi makaupo, oh.
Papasin niyo, stretching lang niya. Masakit eh. Ang laki ng bagay na. Sa gym. Ayan, tapos na session. Ayan, okay na. Patuloy niyo po yung sa live niya nung unang session. Hindi po ganyan yan maglakad, tumayo. O, hindi po yan. Hirap na hirap na umupo. Yung isang live ko. Sa'yo po yung hirap na hirap na. Ayan ay hindi na.
Ng JJML.
<clears throat> Kailangan pa rin mag-belt yan.
Ay, hindi ka mag-gym.
Ayan. Tapos na.